Pasimpleng hinintay ni Sharon ang pagdating ni Bruce. Kalimitan ay nasa mansyon na ito bago mag alas siyete ng gabi. Ngunit ngayon tulog na si Michael ay wala pa ito. Nag-aalala na siya para dito. Sumulyap siya sa relo. Alas nuwebe na. Hindi nagtagal ay narinig niya ang pagtigil ng sasakyan sa harap ng mansyon. Pigil ang hiningang hinintay niya ang pagpasok ni Bruce. Tumambad ito sa pintuan, subalit hindi ito nag-iisa. May kasama itong babae at nakaangkla pa ang braso nito sa braso ni Bruce. Matangkad lamang ito sa babae ng ilang pulgada, gayong sa tingin niya ay hindi bababa sa anim na talampakan ang taas ng binata. Maiksi ang suot nitong bestida kaya kita ng mahaba nitong binti. Maganda ito. Bumagay sa maliit nitong mukha ang singkit nitong mga mata. Matangos ang ilong nito at maganda ang hugis ng mga labing nababahiran ng lipstick. Tila may kumurot sa puso niya sa nakita. Nais niyang magsisi noon din kung bakit hinintay pa niya ito. Aakyat na sana siya nang mapansin siya ng mga ito. Who is she? Tanong ng babae kay Bruce na tila hindi siya tao, kundi isang bagay lamang. She takes care of Michael, tugon naman ni Bruce. Oh, the yaya. Maarting sabi ng babae habang nakatingin sa kanya. Pakiramdam niya isa siyang alien specimen na ini-examine. Her name Sharon, kapatid siya ni Rosalie, dagdag pa ni Bruce. Oh, tila nanghihilakbot na sabi ng babae. Tinuto pa nito ang kamay ang bibig. Napaka-O A naman ito, naisip niya. Parang nais niyang bigyan ng isang karate chop ang ulo ng babae nang mabiyak iyon sa gitna. Subalit imbis na gawin yun ay tinungo niya ang hagdan. Sharon, tawag sa kanya ni Bruce. Nilingon niya ito. This is Myla. Myla si Sharon. Pakilala nito sa kanila. Hi Sharon, maarting sabi ng babae. Iyon lang at muli nitong ibinalik ang attention kay Bruce. Walang kibong umakyat siya sa hagdan para tunguhin ang kanyang silid. Habang patungo ron ay dinig pa niya ang usapan ng mga ito. So Bruce, where am I sleeping tonight? Malambing na tanong ng babae kay Bruce. Narinig niya ang malakas na halakhak ni Bruce. Halos takbuhin na niya ang kanyang silid. Hinihingal na napasandal siya sa nakapinid na pinto. Ano ba ito? Tanong niya sa sariling napahawak pa sa mukha. Noon lang niya nadama ang basang mga pisngi. Pabiling-biling sa higaan si Sharon. Soundproof naman ang lahat ng silid sa mansyon, ngunit tila tuksong umieko sa pandinig niya ang malambing na boses ni Myla kay Bruce, gayon din ang tawa ng binata. Kahit anong pikit ang gawin niya, hindi siya dalawin ng antok. Parang nais niyang gibain ang pinto ng silid ni Bruce at kaladkarin palabas doon si Myla. Halos isandaang porsyentong nasisiguro niyang magkasama ang mga ito sa silid ni Bruce. Iyon ang pangunahing dahilan kaya hindi siya makatulog. Idagdag pa ang galit niya. Inis na inis siya gayong wala naman siyang karapatan kay Bruce. Yun lang din ang tanging pumipigil sa kanyang katukin ng silid nito. Natastas na ang tahi ng punda ng unan dahil sa kakukurot at kahihila niya roon. Iniisip niyang si Myla iyon. Bumangon siya at naglakad-lakad sa loob ng silid para kapag napagod siya ay makakatulog siya.
Napabalikwas ng bangon si Sharon nang tamaan ng sinag ng araw ang kanyang mukha. Nagulat pa siya nang sa pagsipat niya sa wall clock ay malaman niyang alas diyes na ng umaga. Dali-dali siyang naligo at nagbihis. Naratnan niya sa sala si Myla. Good morning, Yaya. Nakangiting sabi nito sa kanya. Kagigising ko lang at huwag mo akong kantiin, bruha. Gusto niyang isigaw rito. Sa halip ay pilit siyang ngumiti rito. ten fifteen, anitong sinipat ang relo. Hmm, don't you think you wake up pretty late, Yaya? Pagdakay sabi nito. Kaswal na kaswal ang pagkakasabi nito niyon. Hinaluan pa nito ng lambing ang salitang yaya. Ngunit sa halip na makabawas iyon sa inis niya rito ay lalo pa siyang nakadagdag. Idagdag pang ito ang dahilan kung bakit tinanghali siya ng gising. Ngayon lang ako tinanghali ng gising. Kung maaari lang huwag mo akong tawagin yaya. Hindi naman ikaw ang inaalagaan ko. Maayos ang pagkakasabi niya yun dito. Pa-overreacting na tinakpan pa nito ng kamay ang bibig na tila nanghihilakbot sa sinabi niya. Nais niyang tuluyan iyong ipasok sa bibig nito subalit nagsimpi siya. Tumuloy siya sa komedor. Doon ay naabutan niyang kumakain na si Michael kasama si Linlin. Morning, Michael. Bati niya sa bata. Ngumiti ito sa kanya at agad nagpakarga. Kinalong nito ang nagsasandok ng pagkain para sa sarili. Maya't maya ay sinusubuhan niya ito ng itlog. Len, nasan si Bruce? Kunwa ay kaswal na tanong niya. Si Sir ayun maagang nagpunta sa manggahan. Nagpapausok yata si Ka Agustin. Tumango-tango lang siya. Ilang sandali pa ay pumasok doon si Myla. Sharon, paliguan mo si Michael at magpipiknik kami sa manggahan. Utos nito sa kanya. Nagpapausok daw doon, hindi pwede sa bata. Inis na tugon niya rito. Malawak naman ang manggahan, di ba? Doon siguro kami magpipiknik sa hindi mausok, sabi ni Bruce. Ibinagtiinan pa nito ang Bruce. Hindi na siya umimik. Tahimik niyang tinapos ang pagkain bago umakyat sa taas para paliguan si Michael. Matapos paliguan ng bata ay inihanda na niya ang mga gamit nito. Nang matapos ay bumaba na sila. Naghihintay na si Myla sa ibaba. Mistula itong nag-fashion show sa suot. Naka-miniskirt itong itim. Electric blue ang kulay na tank top nito. Naka-leather sandals ito. Naka-sunglasses at kondodo makeup pa ito. Ready, Yaya. Oops, I mean Sharon. Panginis nito. Oo, nakahanda na kami. Maiksing tugon niya. I'm not asking about you. Si Michael lang. Ako na ang bahala sa bata. Lumapit ito sa kanya at kinuha si Michael. Ibinigay naman niya ang bata rito. Halos matawa siya nang mapa-arch ito sa bigat. Sa nipis ng katawan nito, siguradong hindi ito tatagal sa pagbuhat kay Michael. Gayunman hindi ito nagpahalata. Para lalo itong maasar, hindi na niya inihatid ang mga ito sa labas. Isinukbat pa niya ang may kabigatan ding bag na puno ng gamit ni Michael sa balikat nito. Hindi na nagawa pang magreklamo ni Myla. Nagmadali na itong lumabas. Inihatid ito ng driver sa manggahan.
Habang hinihintay ang pagdating ng tatlo ay napagpasyahan ni Sharon na tumulong sa kusina. Nais niyang matutunan ang mga luto ni Aling Mertring. Aliw na aliw naman siya dahil nagiging comedy ang eksena kapag namamali ito ng dinig. Nang matapos sa kusina ay nagbasa-basa na lamang siya ng magasin sa salas. Hindi naman nagtagal ay dumating na ang tatlo. Ang inaasahan niya ay mga bandang alas singko pa uuwi ang mga ito. Subalit wala pang alas dos ay nasa bahay ng mga ito. Nais niyang matawa sa itsura ni Myla. Magulo ang buhok nito at may mantsa pa ang blusa nito. Mukha itong patang-pata habang nakasukbit sa balikat ang bag na hindi niya naisipan. Si Bruce naman ay nakasimangot habang kargang natutulog na si Michael. Agad siyang lumapit dito upang kunin ang bata subalit hindi nito ito inabot sa kanya. Bagkus ay dumiretso ito sa silid ni Michael. Sinundan niya ito roon. Inilapag nito ang bata sa kama bago bumaling sa kanya. Ba't di ka sumama? Kastigo nito sa kanya. Ang sabi naman kasi ni Myla, huwag na akong sumama, sabi niya. Really? How could that be? Nagbabakasyon dito yung tiyahin dahil may sakit siya. Paano pa niya makukuhang mag-alaga ng bata? Pasigaw na sabi nito. Nag-init na rin ang ulo niya. At ano ako ngayon? Sinungaling. Ikaw, Maya, ang may ganang magalit. I can't believe this. Bukas magpipiknik ulit. Sumama kay Yaya. Sabi nito at iniwan na siya sa loob ng silid. Pwisit, sabay hagis ng unan sa pinto. Kinabukasan maagang gumising si Sharon. Inayusan niya si Michael at inihanda ang mga gamit nito. Pagkuwan ay bumaba siya ng hagdan karga ito. Naghihintay sa sala sina Myla at Bruce. Nang makita sila ng bata ay nagpatiuna na ang mga ito sa sasakyan. Sa backseat ng pick-up sila pumwesto ni Michael. Nasa unahan naman sina Myla at Bruce. Panay ang pag-uusap ng dalawa. I really enjoyed the fresh air here. Sinabayan pa nito yun ng malutong na tawa kahit wala namang nakakatawa. No wonder hindi ka na halos makita sa office ninyo sa Manila. I mean, I could stay here forever. This is paradise, Bruce. Pangulong pagkakasabi nito sa salitang paradise. Lalo siyang nanggigil dito. Ngaling-ngaling pasakan niya ang bibig nito ng dede ni Michael. I love this place, Myla. Dito ako lumaki. Sabi naman ni Bruce. Ang laki-laki nga eh. Ani Myla. Kumunot ang noo niya sa sinabing iyon ng babae. May nais ba itong ipahiwatig? Yes, malaki talaga. Sang-ayon naman ni Bruce. Sambakol ang mukha niya for the rest of the drive. Huminto ang pick-up sa harap ng hilera ng malalaking punong mangga. Halos malaglag ang panga ni Sharon sa nakikita. Hindi pa siya nakakapunta sa bahaging iyon ng lupain ng mga Fortina. Malalaki at matatayog ang mga punong mangga. Hindi tulad ng inaakala niyang ordinaryong sukat lamang. Halos lahat ay hitik sa bunga. Naglakad na lamang sila papasok sa hilera ng mga punong iyon dahil hindi kakasya ang sasakyan doon. Aliw na aliw siya sa nakikita. Si Michael naman ay naglalakad lamang sa tabi niya. Hindi ito nagpabuhat hanggang sa marating nila ang isang kubong pahingahan. May isang matandang lalaking naroong ipinakilala ni Bruce bilang Ka Agustin. Inilapag ni Bruce ang bitbit na malaking basket sa ibabaw ng may kalakihan din namang mesa roon.
Inutusan nito si Kagustin na tawagin ang anak nito upang pakuhanin ng mangga. Saan nakatira si Kagustin? Tanong niya rito nang makaalis ang matanda. May pabahay sa dulo nitong orchard. Doon nakatira si Kagustin at ang iba pang mga tauhan nitong manggahan. Simpleng tugon nito. Inilabas ni Myla ang laman ng basket. Oh my, ang sasarap na naman ito. Saan naman tayo mag-iihaw rito? Tanong nito habang nakatingin sa hilaw na malalaking hito at tilapia. Sa likod, nakangiting tugon naman ni Bruce. Marunong ako. Ako na ang bahala. Pagpipresenta nito. Napaismid siya ngunit hindi na siya nagsalita. Noon dumating ang binitilyong anak ni Kagustin na nagpakilala bilang Roy. Bruce, sasama kami ni Michael kay Roy. Paalam niya sa binata. Nakakunot ang noong tumango ito. Excited niyang kinarga si Michael at sumunod na kay Roy. Hindi naman sila lumayo dahil sa mismong tapat ng kubo ay mayroon ng punong hitik sa bunga. Ako na lang ang aakyat. Presenta niya kay Roy. Naku ate, ako na lang po. Kakamot-kamot sa ulong sabi nito. Ako na, magaling ako sa akyatan. Sa amin mayroon ding puno. Langka nga lang, sige na. Eh, napatingin ito sa kubo. Kayo po ang bahala. Bantayan mo si Michael saglit ha. Bilin niya rito. Nakapantalon naman siya kahit na magsangunggoy siya ay okay lang. Excited siyang umakyat sa puno. Madali lang naman dahil matitigas ang mga sanga at mayroon pang hagdang kawayan. Hindi na siya nag-abalang gumamit ng panungkit. Mas masaya kapag paisa-isa ang kuha ng mangga. Nang makaakyat sa hagdan ay agad siyang kumapit sa mga sanga. Nagpalipat-lipat siya sa mga yun. Tuwing titingin naman siya sa ibaba, ay nakikita niya ang tuwang-tuwang si Michael na pinanonood siya sa ginagawa. Panay ang kuha niya ng mangga at inihuhulog yun sa mataas na panungkit na tangan naman ni Roy. Enjoy na enjoy siya. Nang magsawa ay nagpasya na siyang bumaba. Hindi pa man siya nakakatapak sa huling baitang ng hagdang kawayan ay narinig na niya ang galit na boses ni Bruce. What do you think you're going? Sa gulat ay nadupilas ang paa niya sa sanga. Natamaan iyon ng hagdan dahilan upang matumba iyon. Mabuti na lamang at napakapit sa sanga bago siya tuluyang bumulusok sa baba. Tuloy nagmukha siyang si Tarsha na nakalambitin sa bag. Jess, Roy, pasok mo ang bata, bilis. Utos ni Bruce. Naninakit na ang kilikili niya at mga kamay. Hindi magtatagal ay mapapabitaw na siya sa sanga. Bilis, ibalik mo na iyong hagdan. Utos niya kay Bruce. Look at yourself. Balak mo ba talagang mabusuhan ni Roy? Sita nito sa kanya habang ibinabalik ang hagdan sa pagkakasandal sa katawan ng puno. Noon lang niya naaalalang maluwag ang t-shirt na suot niya at nang maglambitin tumaas iyon at batid niyang nabistahan ni Bruce ang kanyang dibdib. Maigi na lamang at may bra siya. Mabilis siyang tumapak sa hagdan at bumaba. Nang malapit niya sa unang baitang, hinapit ni Bruce ang kanyang bewang at binuhat siya pababa. Ay ano ka ba? Sa halip na sumagot o pagalitan siya, ay lalo pa siya itong hinapit sa bewang. Iniharap niya ito at tinitigan. Dama niya ang mabilis na pintig ng puso niya. O puso ba niya iyon? Mabilis din ang paghinga nito na tila hapong-hapo. Dahil doon ay tila nadagdagan ng takot na nararamdaman niya nang maglambitin siya sa sanga. Hey! Pinukas ng malakas na sigaw ni Myla ang tagpo. Tila napasong bigla siyang binitiwan ni Bruce. Lunch is ready. Masarap ang isda. Anito.
Kung nadismaya man siya sa ginawa ni Bruce, nagdiwang naman siya sa itsura ni Myla. Puno ng uling ang damit nito. Pawis na pawis pa ito. Tila dinaanan ng hangin ang buhok nito bago nilagyan ng spray net. Iniwan niya ang mga ito at dumiretso sa kubo. Ano na lamang ang pagpipigil niya sa sariling matawa nang makita ang pinagmamalaking masarap na isda ni Myla. Nagmukhang uling ang mga hito dahil sunog na sunog ang mga iyon. Samantalang ang mga tilapia naman, halos matuklap na ang isang side sa pagkasunog. Samantalang ang kabilang side naman ay hilaw na hilaw pa. Ang talong lang ang na-perfect nito. Kaya nang magtanghalian ay yun lang ang kinain niya. Si Bruce marahil out of courtesy ay napilitang tikman ang mga isda. Nahuli pa niya ang bahagyang pagngimi nito. Hindi naman nakahalata si Myla dahil panay pa ang lagay nito ng ulam sa plato ng binata. Pagkatapos kumain ay binalatan niya ang mga mangga dahil di na niya mapigil ang pagkatakam. Isinawsaw niya sa baon nilang bagoong. Marahil dahil hindi nabusog si Bruce, sinaluhan siya nito sa manggang hilaw. Takam na takam na nakatingin lamang sa kanila si Myla. Noon lang niya nalamang may allergy pala ito sa bagoong. Kahit ano ang gawin ni Myla ay hindi nito makuha ang loob ni Michael. Sumasama naman ang bata sa babae subalit palagi nang may ginagawang kalokohan. Kung may isip na ito, isipin niyang kinakampihan siya ng pamangkin. Gayunpaman hindi yata susuko si Myla sa pagpapa-impress nito kay Bruce. Sharon, nananakit ang paa ko eh. Pwede bang humingi ng favor, ani Myla? Nais sana niya itong barahin subalit naroon si Bruce. Mahirap nang masabihan siya nitong walang galang sa bisita nito. After all, yaya lang siya roon. Ano yun? Walang kangiti-ngiting tanong niya rito. Pakitimpla naman ako ng juice, oh. Iwan mo na sa akin si Michael, sabi nito. Naglalaro ang isang nakakalokang ngiti sa mga labi nito. Ayaw man niya ay napilitan na siya sapagkat maayos naman ang pagkakasabi nito. Nagtitimpla pa lamang siya ng juice sa kusina ay narinig na niya ang maarteng tili nito. Hango siyang tumakbo pabalik sa sala. Hindi niya napigilan ang pagtawa sa nadatnan ng eksena. Humahagikik si Michael habang si Myla ay tila diring-diring inilayo ang batang may ginawang milagro sa kandungan nito. Bukod doon ay may bahid pa ng tsokolate ang pisngi nito. Stop laughing and get this kid off me. Utos nito sa kanya. Si Bruce ang tumalima dahil mas malapit ito kay Myla. Nang makuha nito ang bata, patakbong nagtungo sa silid nito ang babae. Kinuha niya si Michael kay Bruce para linisin. You shouldn't have laughed at Myla. Anito, eh sa hindi ko mapigilan eh. Bakit ba hindi mo nilalagyan ng diaper si Michael? Nakakunot ang noong tanong nito. Nagkakarashes siya sa puwet, tugon niya. Then do something about it. Hindi mo ba itinanong sa doktor ang tungkol doon? May problema palang ganyan ang bata. Hindi mo man lang sinabi. Pasigaw nitong sabi. Pwede bang mamaya ka na magsermon? Mabingay si Michael at ayoko namang maglinis pa dito sa sala in case na tumulong pa rito ang Then go, anito at mabilis na siyang tinalikuran. Naiwan siyang nagngingitngit.